Nandito po tayo ngayon sa Cairns, dito po sa Australia mga tomodachi. Dahil isa ito sa mga benefits mga tomodachi kapag nagtatrabaho ka po sa cruise ship o sa barko, ang makagala at makalibot sa mundo. Sabi nga, traveling around the world for free. Kaya ito yung isang magandang benepisyo, yung makapaggala ng libre mga tomodachi. Maiikot mo ang mundo ng libre. Kaya para sa ating mga aspiring seafarer, ituloy nyo lang kung talaga ang pangarap nyo, kung nais nyo talaga magtrabaho sa cruise ship, ituloy nyo lang, sundin nyo lang kung anong sinasabi ng puso nyo mga tomodachi. Samahan lang lagi ng dasal, determinasyon at dedication para maabot mo ang iyong pangarap. Si Tomodachi at ito ang buhay sa cruise ship. Andito po tayo ngayon sa Cairns mga tomodachi, sa Australia po. Bali, ito po yung isa sa magandang benepisyo kapag tayo po ay nagtatrabaho sa cruise ship. Kaya meron po tayong mga tomodachi dito na ating pong kakapanayamin mga tomodachi. Ano ba yung isang benepisyo kapag nagtatrabaho tayo sa cruise ship?
Utility po ako. Tapos ang para sa akin, ang kagandahan ng pagko-cruise ship is travel around the world for free.
Hmm.
Makaka-experience tayo ng different culture sa mga iba't ibang lahi. And most of all, yung maho-hone yung experience mo sa barko.
Hmm, totoo yun. Tama, tama, oo.
Ako naman si Derek Orosa, F and B Utility din. Ang kagandahan sa akin ano, yung libre pagkain, accommodation, tapos yun plus na din yung ano, makakapag-travel tayo sa pag makalabas tayo, makapaglibot tayo katulad nito, shore leave kami.
Hmm, tama, tama, oo.
Eh, binigyan kami ng mga supervisor namin ng time para makapaglibot. Ayun, yun lang ang kailangan, ang kagandahan sa cruise ship.
Hmm. Yan, yan po, totoo, totoo mga tomodachi. Yan ang kagandahan kapag nagtatrabaho ko sa cruise ship. Dahil makikita, makikita mo ang mundo ng libre, for free. Ano ba yung mga dokumento na kailangan natin ipresento para sa mga aspiring seafarer na nangangarap din at na sumakay ng cruise ship?
Sa mga aspiring seafarers po tulad namin na nandito na ngayon, mas maganda if makapag-prepare na sila ng mga B T, S D S D, safety crowd and crisis, plus yung passport, and yung mga government, ah, requirements natin sa Pinas.
Yan. Ayan.
And
Totoo po yan mga tomodachi. Yan po yung mga pa- pangunahing kailangan po natin na i-prepare, na i-present sa manning agency po para po tayo ay makapagtrabaho at makasampa ng cruise ship, di ba?
yes, sir.
At siyempre ano din, yung sarili mo, prepare mo yung sarili mo.
Hmm.
Kasi iba tong experience ng cruise ship eh.
Ayun.
Um, at wala kang off, tuloy-tuloy yung trabaho mo, kailangan mo talagang pagtiisan kung gusto mo talaga.
Ayan. Kaya lagi po sinasabi ni Tomodachi, ang tanging lang po nag- nagtatagumpay sa, pagsas- sa pagsampa o pagtatrabaho sa cruise ship ay ang may mataas na pangarap. Tama
Tama,
Hmm, pangarap.
ba?
sir.
Tama.
Tama yung mga Tomodachi.
Kailangan matapang ka. Kailangan matapang ka. Buo ang loob mo. Hindi pwedeng iyakin sa barko.
Hmm.
Bawal ang pikon sa barko. Di ba? Tama, di ba?
Sir.
Tama, bawal ang pikon.
Kailangan matapang ka.
Open-minded ka dapat.
Open-minded ka mga Tomodachi para humaba ang kontrata mo.
Eh, magaling ka din makisama.
Yan. Kita nyo? Pakikisama. Laging sinasabi ng ating mga Tomodachi.
Dahil yan po ang katotohanan mga tomodachi, hindi po tayo magkukrusing sa barko. Ano na lang po yun, parang yung pagkukrusing po, parang bonus na lang po natin yan. Naka main reason po talaga natin ay pagtatrabaho sa cruise ship para meron po tayong financial na i-provide para sa ating mga pangailangan pamilya.
Hmm. Tama.
Shoutout pala sa family ko, De Luna family, tsaka sa mga friends ko dyan po sa Maynila and Cavite.
Sa akin, Orosa family.
Ayan.
Shout out.
Uh, shoutout po dyan sa ating mga tomodachi sa Pilipinas. Diyan eh, matane.
Yan ay mata ne.
Ano eh.